May isang gusaling nakatayo sa gilid ng isang liblib na bayan sa paanan ng Sierra Madre, sirang mga bintana, kalawangin ang gate, at damong tumutubong parang balabal sa bawat pader. Sa mapa, tawag dito ng matatanda, Asilo de Santa Lucia. Pero sa bibig ng mga lokal, mas madalas mo itong marinig bilang ang sinumpang asilo. Tuwing hating gabi, may tunog ng tsinelas sa ikatlong pasilyo, may kampanang umaalingawngaw sa lumang kapilya, kahit walang lubid, at may malamlam na ilaw sa kwartong matagal nang pinatay ang kuryente. Sabi nila, hindi ito simpleng multo. Sila ang mga tagapagbantay, mga espiritong nanatili upang bantayan ang lihim ng gusali. Isipin mong hawak mo ang flashlight at dahan-dahang itinutulak ang pinto. Amoy alkohol at lumang medisina ang unang sasalubong, parang ospital na naiwan sa gitna ng isang paggagamutan. Sa kanan, nakabitin pa ang lumang chart ng mga pasyente, sa kaliwa, may aparador ng mga gamot na walang laman. Sa dulo ng pasilyo, may krus na nakasabit at isang kampanilya na may guhit na parang punit na bakas ng kamay. Bago ang lahat, may mga patakaran daw ang sinumang papasok dito: huwag tatawid sa ikatlong pasilyo kapag sumapit ang 3:00, huwag hahawakan ang kampana sa kapilya, at kung may makitang susi sa sahig, huwag sisipain, ilapag sa mesa ng bantay at magpasalamat ng marahan. Sa ganitong lugar, ang simpleng paggalang ay tila pananggalang. Bakit sinumpa? Balikan natin ang pinagmulan. Taong 1932, itinatag ang asilo bilang tahanan ng mga matatanda at ilang batang inulila ng epidemya. Sa mga tala ng parokya, may nakasulat na matatag ang gusali at may sariling kapilya. Ngunit noong gabi ng Setyembre 1948, dumaan ang isang malakas na bagyo, bumigay ang ilang bubong, at sa gitna ng dilim at buhos ng ulan, may nag-umpisang apoy sa kusina. Sinubukan ng punong nurse, isang babaeng kilala sa pangalang Teresa, na ilikas ang mga pasyente sa silong. Sabi ng mga nakaligtas, siya ang huling lumabas sa kapilya, bitbit ang kahon ng mga rekord at susi ng gusali. Hindi na siya nakita kinabukasan. Mula noon, tuwing may malakas na hangin, may nakakakita raw ng aninong babaeng may hawak na kumpol ng susi, paikot-ikot sa pasilyo, para bang nagsisiguro na naka-lock ang bawat pinto. Lumipas ang mga taon, bahagyang inayos ang asilo, ngunit tuluyang nagsara nang magsimulang lumipat ang mga pasyente sa syudad. Naiwan ang gusali, kasabay ng kwento na hindi raw nito pinapayagang mawala ang sarili nitong alaala. Dito pumapasok ang mga tagapagbantay. Sa bibig ng mga lokal, tatlo ang madalas mabanggit. Una, ang bantay sa gate, isang figura sa malayo na tila tagapag-ingat ng susi. Kapag may papasok na walang pahintulot, maririnig ang malutong na clink ng bakal kahit walang humawak. Ikalawa, ang bata sa bintana, maliit na anino sa ikaapat na silid, nakasilip lamang at umuupo sa gilid ng kama. Panghuli, ang tagatala, ito raw ang espiritu sa opisina, palaging may ingay ng papel at kumpas ng lumang makinilya sa kabila ng pagiging wasak ang mesa.
Kaya ba tagapagbantay ang tawag? Sapagkat, ayon sa matatanda, hindi sila nananakit, nagmamasid sila. Nagbabantay na huwag mapasok ng sinumang walang galang ang mga lihim na iniwan dito. Maririnig ninyo ngayon ang tatlong kwento. Bahala na kayong humusga kung alamat o alaala. Unang kwento, mula sa isang gwardyang nagbantay sa lot noong dekada 90. 2:30, nilibot niya ang perimeter. Tahimik, sabi niya, maliban sa amoy na parang sabon ng ospital. Habang palapit sa kapilya, biglang may umalingawngaw na kampana, maikli, tatlong beses, at mabilis. Sinilip niya ang loob gamit ang flashlight. Wala. Pagharap niya pabalik sa labas, may nakita siyang susi sa sahig, itim ang karayom, kalawangin ang singsing. Naalala niya ang bilin ng mga lokal, huwag sisipain. Pinulot niya, inilapag sa mesa ng bantay, at mahina siyang nagsabi, "Salamat." Wala nang kampanang tumunog pagkatapos noon. Ikalawang kwento, isang urban explorer na pumunta para magfoto. 3:00 ng umaga ang pinili nilang oras, para raw totoo. Sa ikatlong pasilyo, nakasalubong nila ang malamig na hangin at parang mahinang yabag. Nang iangat ng kasama ang kamera, may lumitaw na refleksyon sa salaming pinto, isang babaeng nakaputi, nakatingin hindi sa kanila kundi sa seradura, para bang tinitingnan kung nakalock. Nang i-check nila ang litrato paglabas, malinaw ang outline ng mukha at kumpol ng mga susi. Peke, tanong mo. Ang sabi nila, wala raw silang dinalang props, at bakit daw sa salamin lamang lumitaw. Ikatlong kwento, isang dating trainee nurse na naatasang tumulong sa paglilipat ng mga natirang gamit bago tuluyang i-board up ang gusali. Hapon yon, maliwanag, walang misteryo. Sa opisina, naglilinis sila ng drawer nang biglang gumulong ang maliit na kampanilya sa mesa. Napatingin siya sa lumang logbook at doon nakita ang mga pangalang pamilyar sa kanya mula sa mga lumang kwento. "Bakit parang gusto ninyong maisulat ulit?" pabirong tanong niya habang itinatapat ang logbook sa liwanag. Sa dulo ng pahina, may kupas na nota, "Siguraduhing maayos ang susi. Hindi buo ang pangalan." Nang ilalapag niya ang logbook, may mahinang kaluskos sa ilalim ng mesa, isang susi na tila dumulas mula sa bitak ng kahoy. Muli, sumunod siya sa bilin, inakyat at maingat na isinabit sa lumang kawit sa may pinto. Walang kakaibang nangyari pagkatapos, liban sa biglang paggaan ng hangin sa silid. Sapat na ba ang mga kwentong ito para sabihing may sumpa? O baka may lohikal na paliwanag? Sa mga inhinyero, ang mahahabang pasilyo at guwang na kisam ay madaling maging tubo ng hangin. Kapag pumasok ang bugso mula sa bundok, aalingawngaw ito at magmumukhang yabag o kampana. Ang amoy alkohol. Maaaring mula sa mga bote at kahoy na sumimsim sa lumang disinfectant, kapag uminit at lumamig ang hangin, pakakawalan ng pader ang lumang singaw. Ang mga refleksyon sa salamin? Kayang laruin ng dumi, alikabok, at liwanag ng flashlight ang ating paningin.
At kung tutuusin, may psikolohiya sa takot, kapag inaasahan mong may maririnig, mas malamang na makarinig ka nga ng hindi inaasahan. Ngunit kung lohika lang ang sagot, bakit may mga patakarang tumatagos sa respetong hindi basta nabubura? Huwag hawakan ang kampana. Huwag lampasan ang ikatlong pasilyo sa 3:00. Ibalik ang susi ng maayos. Sa kultura natin, ang ganitong mga alituntunin ay hindi lamang takot, ito ay anyo ng paggalang. Para bang sinasabi, kung hindi sa'yo ang lugar na ito, dumaan ka ng marangal. Sa ganitong lente, ang insumpa ay babala at ang tagapagbantay ay paalala. May isa pang bahagi ng asilo na hindi ko pa naikukwento, ang silid ng mga retrato. Naroon ang mga mukha, nakatitig, nakangiti, may ilang mukhang pagod, may mata na parang may gustong sabihin. Sa kabilang dingding, may lumang mapa ng compound, may marking sa pinto ng kapilya, isang maliit na guhit ng kampana at sa ilalim nito, paalala sa sulat kamay, huwag patunugin ng walang dahilan. Maaari nating ipaliwanag iyon bilang panuntunang pangdisiplina noon para hindi maalarma ang mga pasyente. O maaari din nating tanggapin ito bilang sinulid na nagdurugtong sa alamat, may mga tunog na tumatawag, may mga tunog na dapat igalang. At heto ang pinakahuling tanong, ano ba talaga ang binabantayan ng mga tagapagbantay? Lihim ba ng isang sunog? Listahan ng mga pangalan sa logbook? O ang gunita ng isang sambayanang ayaw kalimutan ang mga inulila ng panahon? Baka sila'y espiritu ng mismong alaala, mga paalala na sa bawat gusaling iniwan, may mga pangalang naghihintay maibalik sa kwento. Kung sakaling mapadaan ka sa Santa Lucia, huwag basta-basta pumasok. Tumingin ka muna sa gate. Makinig kung may mahinang tikling. Kung may makita kang susi, huwag sisipain. Damputin mo, ilapag sa mesa, at magpasalamat. Maaaring wala namang mangyayari. Maaaring umihip lang ang hangin at maglaro ang dilim. Ngunit sa sandaling iyon, ginawa mo ang inaasahan ng sinumang tunay na bumibisita, ang kumatok ng marahan sa pinto ng nakaraan, at magbigay galang sa mga tagapagbantay. At kung tatanungin mo ako kung totoo ang sumpa, hindi ko sasagutin ng tuwiran. Sapagkat may mga lugar na ang katotohanan ay hindi binubuo ng E, C, o hindi, kundi ng kung paano natin pinipiling makinig. Kaya ngayon, ikaw naman, ano ang narinig mo? Kampana, yabag, o hangin lang? Ibahagi mo sa komento ang palagay mo, may mga tagapagbantay ba, o alamat lang na iningatan ng isang lumang gusali? Kung gusto mo pang sumama sa mga ganitong paglalakbay, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Sa susunod, may isa na namang lugar sa ating kapuluan na babasahin natin ang tahimik na pahina, at doon, baka muli mong marinig ang mahinang tikling na nagsasabing, maghintay ka, may kwento pa.